Naman ako ganun kabait or hindi ako mabait na tao. Hindi rin naman ako pinakamasama. Parang sabihin natin, ano lang, fifty-fifty. <laughs> Guys, so welcome back to my YouTube channel. So to this video, ay gusto ko lang i-share is all about for my dentist sa mga yung prog- progress. <laughs> Hindi. Ano daw? Hindi. Ikukwento ko sa inyo um, about yung feeling na unexpected, unexpected na with your employer. Mm, ganon. Kasi, sabi ko nga sa inyo, mahal ang binayad ko sa dentist dito sa Singapore. Why? Very expensive. Magugulat talaga kayo kung how much. So, the total is, is around twenty-eight thousand seven hundred plus. Yun yung amount na binayad ko in just one tooth. Isang ipin lang na bunot ha. Because eighty for x-ray, thirty dollars for medicine, and eighty dollars for consultation, and four hundred laboratory for surgery, mini surgery. <laughs> Yan. Because yung sira ko kasi is about my molar. Molar tooth. Wow, molar ang tawag doon ah. So, wisdom and then molar. Oh, take note. Hindi. Sa totoo lang, alam ko naman sa sarili ko na hindi sagot ng employer ang dentist. Pero, pero ha, depende sa employer kung sasagutin nila yung dentist mo o hindi. Depende. Hindi po yun mandatory. Hindi lahat ng employer sinasagot. Depende. May employer na sinasagot nila yung dentist mo, may employer na hindi, na i-shoulder. Ikaw mismo ang mag-shoulder, no? Depende pa rin, di ba? You're lucky kung i-shoulder nila, pero kung hindi, think din. <laughs> Ganon. Pero I am, I'm so blessed. Nahi, yung nasa utak ko, na-stress ako, unexpected yon nangyari talaga kahapon. Unexpected, unexpected, sobra-sobra unexpected. Kasi akala ko ikakaltas nila yung sa sahod ko. Mm, pero hindi pala, siya pala yung nag-shoulder. So, I am so blessed. Kaya natuwa ako kahapon, napahag ako ng parang iiyak ata ako kahapon. Kasi nga, ako, thank God, may sasahuran ako this month. Oh my God, wala naman akong mga babayarin ngayong buwan, mga benefits, or tapos ko na yung binayaran last month. So, wala naman akong isipin ng babay-, mga bayarin. So, ang akin lang, yung sahod ko kasi this month, ipapagawa ko sa bahay ko paunti-unti. Nakaano na kayo yun, naka-schedule. Kasi next month, may mga babayarin ako mga benefits ko. So, syempre, kahapon, I'm so blessed and I'm so shocked na hindi pala lahat ng mga bagay-bagay na Yung inaasahan mo, bigla na lang darating. At yung mga hindi mo inaasahan, bigla na lang darating. Magugulat ka na lang. So sabi ko nga sa iyo, hindi naman ako yung taong pinakamabait sa mundo at hindi rin naman ako pinakamasama sa mundo at hindi rin ako pinakamabait na anak sa mundo. Pero thankful pa rin ako dahil ibinigay pa rin sa akin. Talaga masasabi ko, unexpected blessing. Gusto ko lang kasi i-record to kasi gusto ko lang maalala, ma-throwback na itong mga pangyayari na akala mo katapusan ng mundo. <laughs> Kasi na-stress ka talaga ng walang datong. Oo, nakaka-stress kaya pag wala kang pera. Naku, huwag mo nga pag, ano, pagluloko na hindi ka na-stress na wala kang pera. Ikaw, siguro naman na-stress ka pag wala kang pera, di ba? Ako, lalo na ako, wala akong pera, na-stress na nga ako eh. Oo. May pera naman ako, may pera ako, pero sabi ko, oh my God, na, syempre yung amount na yun, sobrang laki yun. Maraming mapupuntahan yun. Kaysa yung binayad ko lang sa isang ipin. Di ba? So, ang binayad ko sa isang ipin ko, edi ginastos ko na lang sa bahay ko, edi malayo na mararating noon. Kaya na-stress talaga ako ng sobra. But, biglang napalitan siya ng tuwa at galak <laughs> sa puso ko. Oh my God! Oo, nagpapasalamat din naman ako sa pinakamabait kong employer. Kasi ako, alam ko naman sa sarili ko, hindi ako yung pinaka-best na worker or katulong dito sa C S G at ano. Pero kung gaano sila kabait sa akin, ibinabalik ko lang sa kanila. Mm-mm, ganon. Oo. Kahit anong inutos nila sa akin, G pa rin ako. Ewan ko. Basta ko, kasi alam ko sa sarili ko na wala naman ako masyadong ginagawa dito sa bahay. Kaya kung anong inutos nila, G pa rin ako. G ng G na G, G na G. Huwag lang sabihin tumalon ako sa bintana. Well, meron din ako pala, ano, ikwento. Pag once naglilinis ako ng bintana, example this, ha? Pag hindi ko maabot yung taas, yan na, hindi, hindi na nila ako pagpalinisin yan. Kahit pumapatong ako sa upuan. Sabi niya, "Hey, who are you? <laughs> It's too high." Yung ko, no, it's okay. Yung grills, nakalock naman, and then nakatayo naman ako sa upuan, and kaya ko naman siya i-handle. Yung sabi naman ang, no, don't do that. Pag hindi mo abot, huwag mo na abutin. <laughs> Ano man, hayaan ko lang naman dumi yung bintana, no, kaloka. Hmm. Pero thankful pa rin ako sa kanila. Matigas lang talaga minsan talaga ulo ko. Kasi gusto ko kasi, pag wala na akong ginagawa, na tinatamad talaga ako na wala akong ginagawa, naghanap ako ng gawain. Gano'n. Kaya, yun. Hanggang dito na lang ata. Wala naman na akong masabi kasi ang ikinikwento ko lang naman sa inyo is all about for my dentist. Sa mga nangyari kung magkano yung nagastos ko. At talaga na-stress ako that time. Pero bigla napalitan ng tuwa at galak. Hmm, diba? Ikaw, ano ba experience mo?
Dito sa, bilang isang household, isa, ako bilang isang household, kasi marami din naman ako nakaranasan, lalo na sa Saudi din. At saka, dito sa amo ko, magsi six years na ako sa Saudi, naging two years and five months ako. Mabait naman din ang employer ko doon. Miss ko nga, ay, hi, naku, madam. Mabait din yun, super, super, super. So, yung mga experience ko na yun, syempre, masaya, malungkot. Ewan ko, hindi naman ako nalulungkot, ewan ko lang. Sanay lang siguro ako malayo sa pamilya ko. Uh, kasi yung anak ko at ako, hindi kami, ewan ko lang, kung close ba kami o hindi. Kasi, <laughs> oo, siguro kasi lalaki, iba kasi rin yung lalaki sa babae, di ba? But, napasalamat din ako na nakatagpo ako ng employer na mabait, na tinuturing kang pamilya. So, that's all enough for me. Kaya, sabi nga, kung hindi man ako swerte sa pagmamahal, sa partner, sa jowa, but I'm so lucky for my work. Sa employer, masaya na ako doon. Diba? Kung hindi tayo swerte sa love life, pero sa trabaho, swerte tayo. Kaya, ah, goods na yun. Bye-bye! So, ganito yung nangyari nung, nung appointment ko na sa dentist ko is nagbigay siya sa akin ng three hundred dahil nga may three hundred ako. Tapos nandun ako na sa clinic, nagkulang ako ng one hundred, tumawag ko sa kanya, nagsinunod siya ng one hundred. Then, pagkinabukasan, nagbigay ulit siya sa akin ng three hundred, bali yung total ay seven hundred. So, goods, bravo talaga. Galing talaga ni God.